Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible pa nga po na hindi pa makapasok sa play-in tournament ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ng Los Angeles Lakers matapos silang manalo sa kanilang game laban sa Philadelphia 76ers. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Golden State Warriors ng malaking oportunidad para makuha ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Indiana Pacers matapos silang lumamang ng 12 points sa second quarter. Ngunit sadyang napabayaan pa rin naman nga po nila ito na mahabol ng Pacers at dahil sa napakalamya nilang ipinakitang performance sa kanilang opensa at depensa sa kabuuan ng third quarter, ay dito na nga po sila natambakan hanggang sa hindi na nga po sila makabawi pa sa kanilang laro na nagtapos sa score na 123-111. Kahit man nga po 6 na players ng Warriors ang nagtala dito ng double-digit points, sa pangunguna na Stephen Curry na nagtala nga po ng 25 points at si Klay Thompson na kumuha ng 17 points off the bench ay wala rin naman nga po silang nagawang paraan upang mapigilan ang opensa ng Pacers sa second half. Sa pangunguna na Tyrese Haliburton na nagtala nga po dito ng 26 points at 11 assists at si Pascal Siakam na kumuha naman ng 25 points at 16 rebounds. At dahil nga po sa pagkatalo ngayong araw ng Golden State Warriors, ay bumaba na nga po sa 36 wins at 33 losses ang kanilang record, kung saan 2 games na lang naman nga po ang kalamangan nila sa ika-11 seed na Houston Rockets na meron ngayong kasalukuyang 7-game win streak. Meaning meron pa rin nga pong posibilidad na malaglag ang Golden State Warriors sa ika-11 seed at hindi pa sila makapasok sa play-in tournament kapag nahabol nga po sila ng Rockets bago magtapos ang regular season. At iyan nga pong dapat katakutan at paghandaan ngayon ng buong kupunan ng Golden State Warriors since malapit na nga po itong mangyari kapag nagsunod-sunod pa ang kanilang pagkatalo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ng Los Angeles Lakers matapos silang manalo sa kanilang game laban sa Philadelphia 76ers. First time nga po mga katrops na natalo ng Lakers ang 76ers simula pa taong 2020. Ibig sabihin, natapos na nga po nila ang kanilang 7-game losing streak laban sa Philadelphia 76ers. Ngunit sa kabila nga po mga katrops ng kanilang pagkapanalo, ay inamin pa rin nga po ng kanilang head coach na si Darvin Ham na hindi nga po naging maganda ang pinakitang performance ng kanilang buong kupunan, since inaasahan na nga po niya nalalamig talaga ang opensa ng kanyang mga players bunsod ng pagkakaroon nila dito ng 3 days na bakasyon. Maging si LeBron James nga po ay inamin na wala sila sa rhythm ngayon sa pag-commit nga po nila dito ng napakaraming turnover at ang pagmintis ng kanilang mga tira, gayong paminsan-minsan lamang nga po silang nabibigyan ng mahaba-habang day off.
Mabuti na lamang nga daw po mga katrops at nag-step up rin naman nga po silang lahat pagdating sa depensa na siyang rason ng kanilang pagkapanalo. Sinabi rin naman nga po ni LeBron James sa kanyang post-game interview na wala na nga daw po silang room para magkamali pa sa kanilang mga laro since patapos na rin naman nga po ang season at nasa ibaba pa rin sila ng standings, kaya gagawin at gagawin na nga po niya at ng kanilang buong kupunan ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo lamang sa kanilang mga susunod na laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.